So yon, kamusta mga kainsan? For today's video ay tuturuan ko kayo mag-restore ng mga balanggot. So yon, kakailanganin natin ng panyo, molding, plancha, syempre, na may uh, pampisik ng tubig, mas mainam. Pero kung wala, kuha ka na lang ng pang-spray. At syempre, faultless. Okay, kailangan, kailangan yan mga kainsan, pampatigas po yan. Okay, so kung naghahanap ka ng pampatigas, ito ang bibilin mo. Okay, sa balanggot mga kainsan ha. Yan, so ready na. Kailangan ready mo na lahat ng mga pinakita ko at mag-i-start na tayo. Okay? So yan, huwag po kayong aalis, just keep on watching. So yon, ito yung ating finished product mga kainsan. So yon, pag brand new condition, hindi mo na kailangan ng labahan mga kainsan. Okay? Babasain mo lang at saka mo paplantsahin. Pag nawala yung lukot, saka mo i-sprayan ng faultless. Kagaya ng gagawin natin mamaya. So yon, napakaganda. Ito yung finished product natin. Ito naman yung sample kung wala kang molding. Kailangan mo ng makapal na tela, kainsan. Okay, para humulma at para pag tinanggal natin to, yung tela na yan sa loob, pag natuyo, nakahulma pa rin siya. Importante po na may nakapalaman sa loob ng balanggot para maganda yung kalabasan ng pagre-restore nyo. Okay. Ready ang molding. Ito muna unahin natin yung may lukot. So doon tayo magpo-focus sa may lukot, kainsan. Ayan, dyan tayo magpo-focus, ano? Okay, so suot na natin. Ayan, nakasuot na siya. Ito, flat naman to, so hindi na kailangan masyadong plantsahin yan. And then, ano yung purpose ng panyo? Ang purpose ng panyo, kainsan, ay uh, para hindi mamuti o hindi kumupas yung paplantsahin nyo. Pag walang panyo, try nyo, mamumuti. Kung ano yung uh, mapaplantsa nyo, tapat nyo, mamumuti po yan, kukupas. Malaki ang role nitong uh, panyo na to. And then, syempre, pag lukot na lukot, babasain mo muna yan para lumambot. Basahin mo muna. Okay, mainam tong plancha natin, ano? May pangbasa na siya. Pag wala, alam mo yung pinang-spray pagka nagpapagupit kayo. Yung gano'n. <laughs> So, yun, ang bibilin nyo. So, ayan, paikot muna. And then, eto, may pang, ayan, no? May pang uh, steam din to, kainsan. So, yun, no? Kailangan lang nating pukusan yung may lukot muna. Eh, sumisingaw siya. Ang lakas. Ayan, kita nyo ba, kainsan, no? Ito kasi pinaka-importante, lalo na sa mga nagtitinda ng balanggot. Kailangan na marunong kang mag-restore. Ako matagal ko na rin itong ginagawa kasi matagal na rin naman din kami nag-uukay. Okay, and then yung balanggot namin laging sold out yan. Kasi mura na, okay? And then maganda pa. Urig at mga bago po yan, mga kainsan. Ito po, mga brand new condition po yan. Kaya hindi ko na pinaglalabahan. Um, ganito yung ginagawa ko pag nalulukot yung mga balanggot. So, silipin natin. Importante lagi sinisilip dito. Yung pinukusan natin, ayan, nawala na yung lukot niya. Dito naman tayo, ayan.
Kailangan lang natin na basain muna uli. Fokusan natin yung gawin dito. May lukot. Napakainam ng ganitong plancha, hindi kayo papahirapan. Pindot lang po kayo ng pindot. Kailangan may force din, hindi yung magaan yung kamay mo gano'n. Tapos, nakalagay sa cotton. Okay? Kailangan mainit po yung plancha. Okay. So, eto na lang ang problema ko. Yung ibabaw. Ito, konti na lang to. Kailangan po pag-aralan nyo munang mabuti, no? So, mahirap magkamali sa proseso. Kung lalabahan nyo, eh, medyo iyang-yang nyo muna ng isang araw. Ah, pwede nyo lang planchahin yan kahit mamasa-masa pa. Huwag nyo rin pong ibibilad ng nakalantad yung uh, balanggot.
Importante ring maplantsa yung mga gilid para pantay at matanggal din ang mga lukot-lukot nila. Gain nyo lang mga kainsan at magugustuhan mo at masisiyahan ka sa resulta.
Sasangkalan mo lang siya kainsan. Pero kailangan mo pa rin ng panyo. Then, paikot-ikot lang hanggang sa pumlat siya. Ganun lang po kadali mga kainsan. So yun, nakaisa na tayo. Spray na ngayon natin ng faultless. So hindi naman kailangan sobrang dami ng i-spray mo. Mahal din kasi itong faultless. Kaya hindi naman kailangan ba, ano, basang-basa. Basta na-spray mo na yung buong paligid niya, okay na po yun. Okay. Ayan. Nakadalawa na tayo. Ayos. So yan, i-spray nyo rin po yung loob. Ayan, para solid yung pagkatigas niya mga kainsan. Ayan.
Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe. Bye-bye.